Paunawa, ang mapapanood sa videong ito ay maaaring maglaman ng nakadidiring imahe na may kinalaman sa usaping kubeta. Mungkahing panoorin pagkatapos kumain. Bakit kaya madalas nandidiri tayo sa mga usaping pangkubeta? Sanhi ba ito kaya't nananatili ang pagsasawalang bahala na lamang sa problema tungkol dito? Bakit kaya sa akda ay sensitibo ang nagsasalaysay sa usaping kubeta? Ano kaya ang dahilan nito? Halina't alamin natin. Nakakita na ba kayo ng pampublikong palikuran? Parehas ba ito sa palikurang mayroon ang nagsasalaysay sa akda? Sa bayan ng Tondo, Maynila, sa Kalye Benita, may tinatawag na palikurang bayan o public toilet na halos ilang daan tao ang gumagamit nito. Hindi tulad ng public toilet sa mga mall, ay may nag-iisang poso lamang ito na nagsisilbing pangunahing nagbibigay ng tubig sa kanilang lahat. Dito madalas ginaganap ang mga programa, tambayan din ito ng mga chismosa at magkasintahan. Bakit kaya sa inyong palagay, sa palikurang bayang ito, madalas nagtatagpo ang mga tao? Madalas na nakikita natin ang mga tao sa isang lugar dahil natutugunan nito ang kanilang pangangailangan. Bagamat nangyayari ito, ay hindi ito naging sapat upang maging maginhawa ang kanilang pamumuhay. May kulang pa ring dapat paunlarin.
Ang nagsasalaysay ay hindi nakisalo sa palikuran ng taong bayan. Sinasabing may sarili silang banyo na ginagamit ng apat na pamilya. Kay Lola Danding ito. Hindi ito nahihiwalay sa katangiang mayroon ang palikurang bayan kanina. Ngunit may taglay itong katangi-tangi na wala ang palikurang bayan. Nakasusi ito na kahit taing-tae ka na ay may kailangan mo pang hilingin ang susi kay Lola Danding para mabuksan. Bakit kaya nakasusi pa ito kung pamilya rin naman niya ang gumagamit nito? Tulad ng konsepto kung bakit nila-lock nyo pa ang mga locker ninyo, ay may laman din itong mahalagang bagay. Tulad ng kubeta ni Lola Danding, mahalaga ito para sa mga gumagamit dahil hindi lahat ng tao ay may kakayahang magpatayo ng sariling banyo.
Sa pagkakataong ginamit ito ng nagsasalaysay, ay may kaisipan siyang no choice. Nauunawaan niya ang kondisyon ng kanilang kubeta, ngunit hindi ito para sa lahat. Kung ilalarawan ito at kung babasahin ang talata 13, ay baka mandiri tayo gaya ng kanyang inang. Sino ba si Inang sa kanilang komunidad at ano ang naging Kung kayo ay may mga naisip na hindi ninyo malilimutang karanasan sa paggamit ng kubeta, ang nagsasalaysay ay may naibahagi rin. Unahin na natin ang kanyang pinsang si Alejandro na sinasabing may impeksyon sa tiyan. Sa pagmamadali ay hindi ninyo aakalain ang kanyang sinapit sa kubeta. Tumambad sa kanila ang mala-espageting bulate. Ano kaya ang mahihinuha sa nangyaring iyon? Bakit kaya imbis na dumi o tae ang inilabas niya ay sandamukal na bulate? Mahihinuha na nakakain ito ng maruming pagkain. Pag-usapan din natin ang isa pa, tungkol sa kapitbahay ng nagsasalaysay. Di umano'y may hawak daw itong garapon na may lamang dugo at lumulutang na maliit na bagay. Maaari kayang aksidente o sinadya ang pangyayaring iyon? Kung aksidente man, ay bakit may dala siyang garapon sa loob ng banyo? O kung sinadya man, ay bakit umiiyak siya habang kinakausap si Ninang Chit? Alinman sa dalawa ay hindi raw dapat mangialam ang mga bata sa pangyayaring iyon dahil wala naman daw sapat na kaalaman ang bata sa mga ganoong bagay. Mananatili na lang bang tikom ang bibig ng kabataan sa mahalagang usapin? Namulat ang may akda sa kanyang sitwasyon dahil sa pangyayari, kaya't nakaisip siya ng teknik na ginagawa rin pala ng karamihan.
Ang pagbabalot ng dumi sa dyaryo at ang pangungubeta sa ibang bahay na may maayos na kondisyon. Pag-usapan natin ang pagbabalot sa dyaryo. Sinasabing ang teknik na ito ay tinatawag na flying saucer na kung saan matapos basahin ang dyaryo habang jumijebs ay gagamitin itong pamunas at pambalot ng dumi, tsaka ihahagis sa tabing lote sabay sabing Geronimo. Hindi tulad ngayon na scroll sa cellphone ang libangan, mas madaling matagpuan ang mga dyaryo at comics noon na naging paraan din upang matugunan ang pangangailangan sa pangungubeta. Napagtanto rin ng nagsasalaysay na pwede palang maging maayos ang isang kubeta. Mula kay Yaya Belen na may simple at maayos na kubeta, kay Mamang na walang bara at may gripo ang kubeta, kina Edita at Kata na pwedeng pagtambayan ang CR sa linis nito. Mahihinuhang may pinaghugutan ang nagsasalaysay sa ideal Mahihinuhang may pinaghugutan ang nagsasalaysay sa ideal niyang banyo at masasabi natin kung bakit sensitibo ang may akda sa usaping kubeta dahil iyan ang kanyang mga pinagdaanan.
Sa usaping panlipunan, madalas nananatiling tikom ang bibig ng mga tao dahil sa takot na makisangkot. Ang nagsasalaysay ay hindi nilamon ang kanyang takot, ngunit naging lakas niya ang nakapanghihinang kalagayan ng kanyang pangungubeta. Hindi lang niya naging paraan ng pakikibaka, natugunan pa nito ang problema niya sa pangungubeta. Hindi na lamang kubeta nina Edita at Kata ang kanyang nakasalamuha, kundi iba't ibang kubeta sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Alam niyo bang wala pang banyo sa mga fast food chain at mall noon? Makikita lamang ito sa ilang piling lugar tulad ng kauna-unahang SM branch sa Carriedo at sa Farmers Plaza sa Cubao. Sa bayan ng Benguet, una niyang naranasan ang komunal na palikuran kung saan butas ay puhunan ng pangungubeta. Literal na makikita ang agos ng dumi ng iyong katabi sa paggamit nito. Sa bayan naman ng Cordillera ay tila isang labanan ang pangungubeta dahil kailangan maging alisto sa paligid at baka madatnan ka ng baboy ramo rito. Mula sa mga lugar na napuntahan niya, ano ang mahihinuha natin tungkol sa kanyang mga danas dito?
Bagamat natutugunan nito ang kanyang problema sa pangungubeta, hindi pa rin maiaalis nito ang tunay na kalagayan ng bansa sa aspekto ng kubeta. Kung tatanungin na saan ang gobyerno sa panahon na ito, ay iyan din ang tanong ng nagsasalaysay kaya siya nakikibaka. May ginawa kaya ang gobyerno sa sitwasyong ito? O di kaya'y may nakaamoy man lang ng singaw ng mga umaalingasaw na flying saucer sa bawat lugar? Ano kaya ang naging tugon ng gobyerno sa isyong kubeta ng bansa? Natunugan ito ng dating MMDA Chair Bayani Fernando sa kanyang rosas na kubeta. Magandang solusyon ito sa kakulangan sa palikuran ng bayan, ngunit nananatili pa rin ba ito hanggang ngayon? Kung oo, ano ba ang talagang naidulot nito? Naging solusyon bang maituturing ito? O naging dagdag pasanin sa mga taong dumaraan kung saan ito nakatayo? Bagamat pink o kulay rosas ito, mahihinuhang hindi ito ipinipresenta ang kulay ng kasarian at hindi ito para sa lahat. Kung ikaw ang tatanungin, nakatugon ba ito sa suliraning palikuran ng masa?
Sinasalamin ng tao ang kultura. Maaari bang maihiwatig ito sa pahayag na nakikita ang kalagayan ng mamamayan sa paggamit niya sa kubeta? Bukod sa pakikibaka sa kalsada, nang mauso ang internet at Facebook, ay naging ganapan din ito ng iba't ibang diskurso sa problema ng bansa na hanggang ngayon ay ginagamit at ginagawa ng mga tao sa kahit anong henerasyon. Sa isang larawan ng dating Tondo na may kapsyon na tungkol sa pail system at mga kubetero ang naging mitya ng makabuluhang diskurso sa Facebook. Ano ang tinalakay ng mga komento sa Facebook post ng nagsasalaysay? Sinong mas angat? Sinong mas sikat? Pail system laban sa Sipsip Poso Negro. Ang pail system ay sistematikong pag-iipon o paghahakot ng dumi gamit ang timba at itatapon sa tapunan. Maituturing na trabaho ng mga tinatawag na kubetero. Samantalang, ang Sipsip Poso Negro ay ang pagbabawas ng dumi sa septic tank o ilalim ng banyo kung saan naiimbak ang mga dumi. Parehong libre ang dalawang serbisyong ito noon.
Ngunit naging pribilehiyo na sa mga may kayang magbayad ngayon. Ika nga nila, wala nang libre ngayon. Naungkat na naman ang iba't ibang problema sa paggamit ng kubeta. Ang sinasabing paraan ng mga tao sa paghahagis ng mga binalot sa dyaryo ay isa palang maituturing na napakalaki ring problema dahil sa umaalingasaw na baho nito. Bagamat may ilang pamilya ang may sariling banyo, nakikitang may pakana rin sila ng flying saucer ayon sa isang nagkomento sa post. Dito na sumiklab ang usaping disiplina ng mga tao sa pangungubeta. Hindi nasusukat ng yaman o katayuan sa buhay ang disiplina ng mga tao. Kung talagang may disiplina, ay hindi magiging isyu ang umaalingasaw na baho ng bansa dahil sa dumi ng tao. Mula sa usaping ito na mula sa pail system ay napunta sa disiplina. Ano ba ang dapat bigyang pansin? Malinis na palikuran? Tapunan ng dumi? O disiplina ng mga tao?
Sa talakayang ito, maraming salita ang ginagamit na may kinalaman sa kubeta. Maaari itong tawaging banyo, CR, kubeta o palikuran. Ngunit, saan nga ba nagmula ang mga salitang ito? May kinalaman kaya ang tawag sa itsura at paraan ng kubeta natin ngayon? Pag-usapan naman natin ang banyuhay ng kubeta. Banyuhay. Mula sa salitang bagong anyo ng buhay. Sinasabing nagkakaroon ng iba't ibang tawag o hugis ang isang salita batay sa pangangailangan ng tao sa kasalukuyan niyang kalagayan. Hindi ba't ayon sa katangian ng wika ni Henry Gleason, ang wika ay dinamiko o nagbabago. Tulad ng CR, hindi naman CR agad ang tawag ng mga sinaunang Pilipino noon sa kanilang CR. CR, banyo, kubeta at palikuran ay ang kasalukuyang mga salita na ginagamit natin ngayon. Ngunit, narinig niyo na ba ang mga salitang kasilyas, kumon, mananabe, at batalan? Ang mga salitang ito ay katumbas din ng banyo natin ngayon. CR o comfort room. Banyo. Mula sa salitang Espanyol o mga salitang Espanyol na cuarto de baño. Casillas. Mula sa salitang Espanyol na casilya na nangangahulugan sa kanila ng maliit na kubol, bahay kalapati, buson o kwarto.
Kumon o common toilet. Mananabe. Galing sa katagang tabi, tumatabi sa tabi-tabi, kadalasan sa tabi ng ilog o sapa para magbawas. Batalan. Dito madalas ginagawa ang paglalaba, paghuhugas at paliligo ng mga sinaunang Pilipino noon. Sinasabing para sa mga mayayamang pamilya ay malatrono ang toilet bowl kung saan may katabing banga ng tubig at hiwalay ang liguan. Makikita ang halimbawa ng ito sa Casa de Manila sa Intramuros. Noon pa man, makikita na natin ang kahalagahan ng tubig sa bawat kubeta. Kaya't para sa ilang mamamayan na walang sariling kubeta ay ayos na ang magtiis sa pampublikong palikuran. Madalas ay humihithit na lamang sila ng sigarilyo habang jumijebs upang maibsan ang masangsang na amoy ng ebak. Sa iyong palagay, bakit nananatiling problema sa bansa ang palikuran? Mukhang kailangan ding magkaroon ng tinatawag na kubeta tsar para lang tuluyang masolusyonan ang suliraning palikuran na ito. Makikitang hindi lamang kubeta at pail system ang pribilehiyo, pati ang pangunahing pangangailangan sa tubig ay kasama na rito. Biruin mong napapalibutan ang ating bansa ng anyo ng tubig pero huwad na huwad ang kakulangan nito para sa mga Pilipino.
Ang pagtaas ng bahagdan sa kakulangan ng palikuran at tubig ay nag-ugat ng iba't iba pang suliranin. Kung matatandaan ang pinsan ng nagsasalaysay na si Alejandro, na hinuha natin ang dahilan ng impeksyon niya sa bulate ay may kinalaman sa maruming paligid at pagkain at iba pang sakit ng mamamayan, pulmonya, sepsis at gastroenteritis. At sa mga matatanda ay pulmonya, TB at hika. Samantalang, ang mga pangunahing sakit ay impeksyon sa baga at daluyan ng paghinga, bronchitis, pulmonya at TB. Mananatiling kulang ang solusyon sa problemang ito kung mananatiling may mga nagtitiis sa baho ng paligid at nagbabayad sa timba ng tubig. Akalain mong hindi libre ang malinis na tubig at may mamamayan pa ring nag-iigib nito sa bahay na may kakayahang magbayad ng pribadong tubig.
Ang halaga ng isang timba ay nasa 2.50 pesos na para sa atin ay kulang bilang panligo. Kung gusto mong maligo ay bukod sa sabon ay 5 piso naman ang para sa tubig. Kung maglalaba naman ay higit 2 timba ang kailangan, kaya't bukod sa sabong panlaba ay may gastos pa sa tubig. Kaya't pati ang pagliligo ay luxury na para sa iba. Ang dating imbakan ng basura na Smoky Mountain na kasalukuyang permanent housing ay nananatiling parang amoy pa rin ng tambak ng basura dahil sa mahal na singil ng tubig. Naging usap-usapan tuloy ang kalinisan at kalusugan na maaaring kahinaan ng mga Pilipino noong panahon na iyon. Nahati ang kanilang pananaw sa pangkat etniko at kasarian. Naniniwala ang mga Tagalog na marumi ang pamamahay ng mga Bisaya. Ang mga Bisaya naman ay nakikita ang kalinisan ng mga Tagalog, ngunit mas nangingibabaw sa dalawang panig ang magmataas. Sinasabing may pagkakaiba rin sa kalinisan ang mga babae sa lalaki dahil mas malinis ang kubeta kung babae ang gumagamit nito at kabaliktaran naman nito ang sitwasyon kapag lalaki ang gumagamit. Kaya't imbes magtamo ng magandang pakikitungo ang mga babae, ay sila ang nagigiit sa karapatan at pangangailangang medikal dahil sila ang nakikibaka para sa mas maayos at malinis na kapaligiran. Bagamat maraming pamilya ngayon o halos lahat ay may kanya-kanyang kubeta, maituturing ba nating maunlad na ang bansa sa usaping ito? O nananatili pa ring tulog ang mga politiko sa usaping ito? Babalik na naman tayo sa tanong na, bakit nga ba nahihiya o nandidiri tayo sa usapin tungkol sa kubeta? Siguro ay halo-halo ang iyong emosyon sa sanaysay na ito. Ngunit kung ikaw ang tatanungin, ano kaya ang iyong sariling panawagan sa suliraning ito? Naway marami kang natutuhan tungkol sa usaping pangkubeta ng iba pang mga mamamayan sa ating lipunan. Sana'y namulat ka nito kung paano ang isang maliit na problema ay nagkakaroon ng isang mas malaking epekto sa usaping pangbansa. Maraming salamat sa iyong pakikinig.